Hello mga sir! In today's vlog, pag-uusapan natin yung mga pinakamurang pulley parts ng NMAX, Aerox, Mio na nabili ko sa Shopee mga sir. Pag-uusapan natin kung paano siya kinakabit, ano yung kaibahan niya sa mga branded na parts, at ano-ano yung mga presyo niya. Di-discuss natin yan dito mga sir. So pag-usapan natin, pinakamurang pulley sa Shopee. Yes sir! <laughs> Yung mga parts na i-discuss natin today, eh parts na pwede sa Aerox V2, Aerox V1, NMAX V1, NMAX V2. So hindi porke NMAX V1 itong nasa harapan nyo, eh pang NMAX version 1 lang siya. Ito yung nabili ko sa Shopee. It's worth 1,350. Ayan, G-Stone. Nakasulat dito, it's made in Taiwan. Then next is meron tayong center spring. Shopee rin mga sir. Nagkukosto ng mga 200 pesos sa Shopee mga sir. Yan. Meron din tayong clutch spring. Anong brand ba ito? Racing Monkey. Yan, nabili ko sa Shopee din. Nasa 100 pesos mga sir. Then last but not the least, bola, Chicken Works, ang brand. Nabili naman natin to ng around mga 100 to 120 pesos mga sir. Unboxing muna tayo ng pulley set mga sir. Brand is G-Stone. Nakasulat dito, pwede siya sa NMAX, Aerox. Then, ito siya pag binuksan natin mga sir. Ito yung ating tinatawag na drive face. So far, so good. Ito naman yung pulley. Okay. Then, meron siyang kasamang bushing, sariling bushing. Ang wala lang dito mga sir, yung tinatawag natin na backplate, yung takip natin dito. Sabi kasi dun sa directions niya, pag binili mo siya, gagamitin mo yung stock mo na backplate. Okay, so yun yung gagawin natin today. So for comparison mga sir, meron ako dito sa kaliwang kamay ko na RS8 na pulley. Tapos ito yung G-Stone sa kanang kamay ko. Physically, pag tinignan mo siya, medyo mas maganda si RS8 pagdating dun sa casting ng bakal. Okay? Dito naman sa G-Stone, makikita nyo na hindi ganun ka-perfect yung pagkakagawa ng bakal dun sa loob. Pero madali lang naman yan na solusyonan. Hindi ko lang alam dito yung durability ng bakal. Bukod doon, syempre yung RS8 naka-dual angle siya. Tapos, actually, prototype ni RS8 to. Shoutout kay Kuya Junar. Ito yung tinatawag na dual ramp yung para sa bola. Magkaiba yung rampa ng bola dun sa magkabilang dikit. Yung isa mas mahaba, yung isa mas maikli. Hindi pa to lumalabas sa market mga sir, prototype pa lang to ni RS8. Whereas dito, it's a normal pulley na mayroong 13 degrees na angle dito. Wala rin siyang mga double-double ramp. Or dual-dual ramp pala. Pagdating sa bigat mga sir, RS8, 393 grams. Tapos yung G-Stone naman, 398 grams. So medyo mas mabigat to kaysa dun sa RS8 na pulley. May epekto kasi yan pag nagtotono kayo ng bola. Okay, pag mabigat yung pulley, hindi porke yung bola nyo sa RS8 ganito, yun din yung bola nyo rito. So, kailangan nyo magtono ng bola rito. Pagdating naman dun sa laki ng pulley, sukatin din natin siya. So, yung G-stone na pulley is 138.92. Then, the RS8 is 136.89. So, mas malaki, mas overrange ng konti itong G-stone. Siya nga pala mga sir, hindi porke na nakita nyo rito sa vlog ko na ganun yung presyo ng mga items na diniscuss ko, eh ganun na rin yung presyo na mabibili nyo dun sa mekaniko nyo. Siyempre, dapat i-take for cost ng mekaniko nyo yung travel, shipping, delivery. Kaya, pag gusto nyo mag-DIY, pwede nyo itong orderin sa Shopee. Wala akong <laughs> kinita pala dito sa Shopee ha. Shopee, baka <laughs> naman. Binili ko lahat to, sponsor natin dun sa motor ni Pots para makita natin kung okay ba siya. Pag-usapan muna natin mga tools, okay, para maging kompleto yung vlog natin dito. Pag nagbabaklas kayo ng mga screw dito, mapa NMAX, Aerox man yan, huwag kayong gagamit ng regular na screwdriver na tinatawag natin. Kung maaari, bibili kayo ng ganito. Okay, though pareho sila ng dulo, pero mas malalim kasi to kaysa dun sa isa. Kita? Yan. Pag ginagamit nyo kasi yung regular na Phillips screwdriver nyo, may mga chances na nabibilog natin yung screw kasi maluwang siya, oh, tinan nyo. Ayan, oh, maluwang. Hindi katulad nung yung malaki nating tip, okay? Masikip. So, mas madali siyang ikutin. Tapos, meron tayong G's dito. Tapos, meron ding isang G's doon. NMAX, Aerox, pareho lang yan. Magkakaiba lang yung placement ng screw. So, lahat ng mga tools na gagamitin natin dito, pareho lang yan sa motor ninyo. So, once nababaklas nyo yung dalawang G's dito, saka yung mga screw, all you have to do is iangat to. Okay? Then, ito, hinihila lang siya. Ayan. Tapos, make sure na pag naglilinis kayo or nagbabaklas kayo ng panggilid, sama nyo na to sa paglalaba. Pagpagin nyo to dahil maalikabok to. Tapos, next is, meron tayong mga 8 dito. Marami yan. Sa dalawa, nakapalibot yan dito sa crankcase cover natin. Kailangan nyo lang siyang tanggalin lahat. Sa NMAX V1, meron pa rito sa gitna. Huwag nyo kakalimutan to. Tapos ito, hawakan to para mahatak nyo siya. Minsan, ito kapag matagal nyong hindi napapabuksan, hindi nyo napapalinisan ng panggilid, medyo mahirap siyang baklasin. So, kahit hampas-hampasin nyo lang dito para mag-loosen up. Or meron kaming technique na tinatawag dito. Kung nakikita nyo to, pwede kayong gumamit ng tool para iangat yan ng ganyan. Okay? Hokage moves. Pero subukan natin kung kaya. Ayan. Bilis na nabuksan. Pagdating naman dito sa Pulley, saka sa clutch bell, meron tayong mga sukat ng socket wrench na ginagamit. Para rito, 17. Okay, para naman dito, 24 na sukat. Okay? Pag wala kayong tinatawag natin na power tools, medyo mahihirapan talaga kayo magbaklas ng ganito, lalo na tong clutch bell. Meron tinatawag na mga Y-tool, lalagay ko sa picture dito, yan. Bilhin nyo rin sa Shopee. Shopee, <laughs> baka naman. Meron yan, Y-tool, para iniipit yan dito mga sir. Kasi ito, umiikot to kapag pinihit nyo ng wrench. Papakita ko sa inyo kung gaano kahirap ha. O, wrench. Pag inikot nyo yan, sumasabay. Isa sa mga ninja moves na pwede nyong gawin, itukuran ng ganito. Yan. Para pwede nyo siyang luwangan. Okay? Gumagalaw lang dito, pero pwede nyo gawin yan pag wala kayong Y-tool. Pero ba't mo papahirapan yung sarili mo pag meron kang power tools? Baklasin ko lang mga sir. Yun yung kagandahan kapag may impact. 24. Nicely done. Yan. So kakabit na natin mga sir yung kanyang pulley. So ito yung original na pulley. Susubukan na natin yung pulley <laughs> galing sa Shopee. Dito naman sa clutch bell, so ito hugutin nyo lang siya ng ganyan. Ito na yung tinatawag natin na torque drive sa clutch assembly. Pagbabaklasin nyo siya, yung iba, yung mga walang gamit, ang ginagawa nila dito, pinupukpok nila. Meron talaga tayong tool para dyan, which is this one. Yan, nabibili rin to sa Shopee. Ang tawag dito is 39x41. Type nyo lang yan, 39x41. Makikita nyo tong tool na to. Tapos ito na yung gagamitin nyo para mabaklas yung clutch assembly. Yan, easy. Pagdating naman dito sa clutch assembly, meron tayong tinatawag na mga circlip dito. Madali lang itong tanggalin. Gamit lang kayo nitong flat screw head. Tapos itulak nyo lang siya palabas. Ayan o, lumalabas na. Tatlong piraso yan. Tapos meron tong tinatawag na parang housing. Pwede nyo tuktukin dito para matanggal. Ako minsan ito lang ginagawa ko, inaangat ko lang yan dito para matanggal siya. Okay? Pagdating naman sa clutch spring, ang tawag ko rito is circlip remover. Nabibili rin to sa Shopee mga sir. So ito, ang galaw kasi nitong parang pliers na to, pabuka. Pag piniga mo siya, pabuka. Ayun, ganun lang mga sir. So baklasin nyo na to lahat. Magbabayad lang ako ng Shopee ko. May dumating na Shopee, pakita mo. <laughs> <laughs> So pag nabaklas nyo na lahat-lahat, syempre kailangan nyo linisan yung panggilid. Itong vlog na to para sa gustong mag-DIY, ha, mga do-it-yourself. Ito, nabili ko rin to sa Shopee. Ayan, Joe Ride Customs Degreaser. I think I bought this one for almost 100 pesos isa. Pwede nyo siyang isprayan dito para yung mga itim-itim na yan, madali lang siyang kuskusin mamaya. Sa iba, gumagamit ng gasolina. Eh ito, sabi ko nga sa inyo, lahat ng pinakita ko sa vlog na to, Shopee-Shopee lang. Tapos, kuha lang kayo ng paintbrush, kutkutin nyo lang yung mga dumi-dumi na yon, mamaya sobrang kintab na yan. Ayan, so si Pots, binabrush na. Meron lang tayo dito ng tabo na may tubig. Puro degreaser lang yung nakikita nyo bula sa loob, walang ibang chemicals tayong ginamit dyan. Purong natural, walang halong chemical. Ito, makikita nyo mga sir kung gaano kalinis, oh. Oh. So ikakabit na namin to lahat. Yung clutch spring, kung paano mo siya binaklas kanina, ganun mo rin siya ibabalik kanina. Tapos, tong center spring, kabit na rin natin dun sa torque drive. Since wala siyang kasamang backplate dun sa package, make sure lang na pag gagamitin nyo yung pulley na yon, lihain nyo yung backplate nyo rito. Dahil yung original na backplate, merong mga something yun dito mga sir. Kailangan malihan nyo siya. Yung talim. At since nakabaklas na pala yung lining at si Pots eh medyo may budget at nangangate, nagpalit na rin siya ng lining ng RS8 mga sir. Subukan naman natin tong bola. Minsan kasi yung mga murang bola, madaling kumalog, tapos medyo malalaki sila as compared dun sa mga magagandang brand. So tingnan natin to kung okay siya. Ayun o, mapapansin nyo medyo masikip. Ayun o. Kasi dapat to pag inangat mo ganyan, ayun o. <laughs> Hindi ka nalalaglag eh. Okay. Try natin, baka mamaya sa RS8 okay to. Sa RS8, okay naman, ayan o. So ibig sabihin, medyo masikip yung rampahan ng G-stone. Gamit na lang tayo ng gamit na bola, Pots. Okay lang? At least yung gamit na bola, manipis na yon. G's, 11, G's, 11, G's, 11. So 63 grams yung gagamitin natin dun sa motor ni Pots. Ayan, very good. Okay siya. So hindi yung bola yung issue. Ang issue ay yung rampa. Yung rampa ng pulley. Then meron tong kasamang bushing. Yung bushing ni Pots ay galing nito ah. Original na bushing. Sukat.
49.28. Yung kasamang bushing, 50.57. So, mas mahaba. Kabit ko na to. Ang ginamit natin is yung stock backplate. Stock din yung slider piece, original Yamaha. Kabit. Drive face. Okay, perfect fit. Bell. Titingnan natin ngayon dito mga sir pag andar kung manghihingi ito ng tuning washer o yung tinatawag natin na magic washer. For now, walang nakakabit na washer. Tapos pala, no, para sa mga Aerox V1 saka NMAX V1 dyan, yung nakakabit sa inyo na pulley nut, ganito lang. Okay? May binebenta si Yamaha na tinatawag natin na Japanese nut. Ito na yung nakakabit sa NMAX V2 saka sa Aerox V2. Type nyo lang Yamaha pulley nut. Ganito itsura mga sir ha. Ganito itsura niya. Tapos, ganito siya. Kasama yung conical washer saka nut. Pag ginamit nyo to, tatanggalin nyo na to pareho. Ito na lang yung gagamitin ninyo. Okay? Okay. Baril, baril, baril. So let's see, papaandarin na natin. Makikita natin dito kung manghihingi ito ng washer. Makita nyo, maganda yung slack. Mahigpit. Maganda rin yung angat sa torque drive mga sir, oh. Ganda. Lagyan lang natin ng isa. Kasi tamang-tama lang yung isang 0.5 mm na washer dito. Ganun magtono ng washer ha. Maglagay muna kayo ng wala. O kaya maglagay kayo ng isa, saka kayo mag-adjust. Huwag kayong dagdag ng dagdag ng tuning washer. Paglagay nyo, mapagpag pala yung belt. May tamang slack lang to. Hindi dapat masyadong malambot, di rin masyadong matigas. Okay? So ito, meron tayo isang pirasong tuning washer from Yamaha. 0.5 mm lang to. Sir Mel, bakit ka pa naglagay ng tuning washer? Naglagay pa ako ng tuning washer kasi para sa akin mahigpit pa yung belt. Tapos meron pa siyang pwedeng pagkakataon na iangat dun sa torque drive. Dito sa gitna. Yan. Pag nagtotono rin pala kayo ng washer, i-take for consideration nyo kung maganda pa yung belt. Katulad nito, ito pa yung belt nitong NMAX na to simula nung nabili. Kaya baka nanghihingi na to ng palit ng belt. Hindi porke yung belt nyo ay walang kidlat, walang crack, hindi kayo magpapalit. Minsan nakaka-apekto ng arangkada sa top speed yung belt nyo kasi hindi matonuhan ng maganda dahil luma na yung belt.
Ito mga sir, sasara na natin. Lalagay lang tayo ng kahit dalawa or tatlong tornilyo para ma-test drive. Sir Mel, bakit dalawa, tatlong tornilyo lang? Kasi baka mamaya hindi mo pa gusto yung tono ng bola sa anong mga spring. So ang goal mo doon, hindi mo muna kumpletuhin para pag may gusto kang baguhin na configuration sa bola saka sa springs, madali pa siyang baklasin. Hindi mo pa binuo. Testing, testing, testing. Ako muna ah, bago yung may-ari ah. Test drive mga sir, test drive lang, saglit. Di na ako lalabas sa subdivision kaya di na ako mag-helmet. Oh, ay ganda gago. Salamat Shopee! Oh. <laughs> Ano, goods?
Sarap, sir.
<laughs> Si Pots, galing yan ng kalkal na pulley. Maganda rin naman yung kalkal na pulley, di ba? As budget meal. Pero dito, pinapatunayan lang natin na yung mga budget meal upgrades, kahit yung mga sa Shopee lang mga sir, may epekto na siya. Maganda na yung arangkada niya, maganda na. Sa tingin ko ah, kasi ang top speed niya before, 110 lang eh.
Lang, sir.
Pero syempre, ang isa sa mga factors doon, medyo mabigat si Pots. Pero titingnan natin siguro sa mga susunod na vlogs kung ano yung magiging top speed niya dyan sa pulley na yan. Pero ano, initial impression, sa dati ah, sa dati, sa kalkal,
Ano, sir, mas quality.
mas maganda.
Oh, mas maganda yung tono ngayon.
Oh, parang maganda yung maganda si Batol eh. Kahit ikaw mag-testing mamaya. So, ayun lang mga sir, sana may natutunan kayo sa vlog na to. At pinakita ko lang sa inyo yung mga Shopee hauls namin. That's it mga sir. Yes sir.
Yes, sir.
Salamat Shopee.
Kaya naman, Shopee.
<laughs>
Shopee Pay lang, oh.